Ah, miss, pwedeng magtanong? Saan po yung 6 dito?
Ay, wala po sa akin. Ay, teka lang ha. Itatanong ko muna sa kasamahan ko kung baka nasa kanya.
Ay, sandali lang po, miss. Number po ng bahay yun.
Ay, mas lalong wala po sa akin yun, sir. Malaki yun eh. Kayo naman po.
Ano ba naman klaseng babae ito? Tatanong tayo ng number ng bahay, wala sa kanya. Ano talaga? Kalis na nga dito. Ayaw pa umanda.